And we're back! Kanina ang ating katanungan ay saan nga ba sumali sa aling reality show si Sandara Park noong 2004? Ang sagot mo, Alas, ay Star Circle Quest. Is correct! Ang kabatch niya noon ay si Roxanne Guinoo, Joross Gamboa, Melissa Ricks, at ang kalab team na si Hero Angeles. At ang nanalo noon ay si Hero Angeles. Ayan. Kamay sa tenga! Ito na ang Q2. Last month ay labas-pasok sa ospital si actress-vlogger, pero ngayon niya lang sinabi kung bakit. May sakit pala siyang PCOS na sakit sa ovaries. Sino si actress? Is it A, Ivana Alawi? B, Miles Ocampo? C, Heaven Peralejo? Ichika mo na! Dali! <laughs> Nahuli na naman si Jao. Tomas.
A. Ivana Alawi.
Ivana Alawi is correct! Actually, kinukonsider nga ito ni Ivana Alawi na second life niya. So siguro masyadong ano no, naging life-threatening ika nga. Kamay sa tenga! Ito na ang Q3. Ramdam na ang Miss Universe fever. Kaya ito ang tanong. Ilan na ang Miss Universe titles ng Pilipinas? Is it A, 2, B, 3, C, 4? Ichika mo na! Dali! Yes, Jao.
B, tatlo.
B, 3 is Kirong! Step back.
Sayang.
Kamay sa tenga. Still! Yes, Tomas.
C. Apat.
C, 4 is correct! 4 kasi nung una, si Miss Gloria Diaz, 1969. Sumunod, 1973, Margie Moran. Pia Wurtzbach noong 2015 at si Catriona Gray noong 2018. Sana bukas 5 na. Oo. Yes. Kaya niyong maipanalo to sa round 3. Ano nga ba ito, Kid?
At eto naman ang wala kang choice kasi nga wala ng multiple choice. Tatlo pa rin ang questions. Kada correct answer ay 3 points na. Dito only still hanggang makasagot ang lahat. Final round na ito. Kaya naman, back to you, Mama Ogs.
Kamay sa tenga. Ito na ang Q1.
Big hit ang collab ni na Bruno Mars at Rosie na APT. Si Rosie ay mula sa B na anong sikat na K-pop girl group? Ichika mo na! Dali! Ay!
Yay!
<laughs> Nakakaloka si Jao. Talagang kinareer niya this time. Yes, Jao.
Blackpink.
Blackpink is correct! Kamay sa tenga. Ito na ang Q2. Anong D ang trabaho o propesyon ni Mike Padlan? Ito yung sinasabing boyfriend ngayon ni Kris Aquino. Chika mo na! Dali! Yes, Jao.
Oh, doctor.
Sure ka na ba dyan?
Let's see.
Doctor is correct! Kamay sa tenga, ito na ang Q3. Sa MMFF horror entry na Espantaho, sinong aktres na Santos ang isa sa mga bida? Ichika mo na! Dali! Yes, Jao.
Vilma Santos.
Vilma Santos is... Tama kaya si Jao? Si Vilma Santos nga kaya ang aktres na nasa Espantaho? Sino na kaya ang tatanghaling chika winner na maglalaro sa jackpot round?